Magandang araw ulit, Pilipinas! Isang mapagpalang Huwebes po sa ating lahat. At syempre, panibagong pagsubok na naman para sa ating mga nanay. At tulad nga mga kaanak ng lagi natin ginagawa sa umaga, magliligpit tayo ng pinaghigaan. <laughs> Dito na naman kami nakatulog sa labas mga kaanak kasi napakainit na naman ang panahon. Kaya dito kami naglatag mga kaanak. Para kami sinisilaban doon sa kwarto eh. Para may pugon. Magliligpit lang tayo mga kaanak kasi mamaya pipick up tayo ng order na TV. May umorder na naman sa ating TV mga kaanak. <laughs> Nagbebenta nga pa pala ako ng TV tsaka cellphone. May kung ano-ano gustong orderin sa akin, walang problema. <laughs> Nagpapaluwagan din ako mga kaanak ng mga gamit eh. Kasi nga, ako inaano ko, ako di ako makapagpundar ng cash. Minsan, syempre, napakabigat din naman ng presyo ng gamit. Kaya naisip ko, parang ano, gusto ko magpaluwagan, sabi ko. Oh, edi naisip ko nga, marami naman akong suki. Sumasali sila, paluwagan ng gamit. At least, yung huhulog-hulugan mo, nakakaipon ka ng gamit. Kasi nga, mahal din pag bibilin mo ng cash yun, mga kaanak. Ako, karaniwan mga kaanak sa mga iniisip kong mga racket, inaano ko sa sarili ko. Katulad nga ng sa gamit. Ako, hindi ako makapagpundar ng cash. De, ibig sabihin, yung iba, meron din hindi kakayahan na magpundar ng cash. Kaya inaano ko sila, sumali na lang sa akin sa paluwagan. Napakamura ko lang din namang inaano mga kaanak. Yung presyo lang din ng kaysa kinukuhanan ko. Ang dami ko nang nabigyan ng gamit dito mga kaanak. Meron akong dati speaker, yung malalaking speaker. Diyos ko, <laughs> halos lahat yata ng mga kakilala kong nabigyan ko na ng speaker dahil sa paluwagan mga kaanak. Oh, tapos cellphone, ayan, mga ganyan. Tapos TV. Mura-mura nga lang din yan mga kaanak. Meron pa, solar na ilaw, blender, yung rice cooker, yung air fryer. Napakadami mga kaanak. Kasi nga, ako, inaano nating mga nanay na gusto natin makapagpundar ng gamit. Kaya gusto ko nga na, ayun, yung hulugan, yung mga ganun-ganon mga kaanak, para at least nakakaipon sila, nakakapagpundar sila ng gamit, yung mga nanay, na hindi na sila gagastos ng bigla sa budget nila, di ba? O, ito nga palang sapatos na to mga kaanak. Maya-maya yan, ang gulo na yan. Diyan ako naiinis eh. Maya-maya eh, naayos ko. Maya-maya naman, gulo ng gulo. At ito nga pala mga kaanak, yung tinatambakan kahapon na yan, nasemento na. Hindi ko lang na-video mga kaanak kasi <laughs> medyo busy-busyhan tayo kahapon eh. At ito na nga, sumakay nga akong tricycle mga kaanak para pick upin yung TV na in-order sa atin ni Madam Kilay. <laughs> Siyempre, pipick upin ko yan at ako ang may ano niyan. Ayan, buksan na natin ang ating TV. Mura lang yan mga kaanak. PM nyo na lang ako kung magkano yung smart TV na yan. <laughs> Murang-mura lang yan. I swear. <laughs> Hindi pa lang ako nakakaluwas ngayon mga kaanak. Pero ako talaga kumukuha ng mga pa-order kong mga ganyan sa supplier ko sa Divisoria. Tapos sinasakay ko ng bus yan mga kaanak. <laughs> Diyos ko, lalo na yung mga speaker noon. Minsan isang kahon ng speaker, napakalaki. Hindi ko inaasahan, ganun pala kalaki mga kaanak. Kumuha ko sabay-sabay, apat. <laughs> Sinakay ko sa jeep. Diyos ko, napakalahati yata yung ano ng jeep. Kaya nagbayad pa ako dun sa, syempre, ang jeep sa Maynila, mga kaanak. Kailangan, ang karga mo, binabayad mo, mga kaanak, mas mahal pa sa pamasahe mo. Ganon kami dati, lalo na nung wala pang bus sa terminal, nung halos kayayari lang ng pandemic. Diyos ko, gumagastos talaga kami mga kaanak ng ano, pamasahe sa jeep nung kasamahan ko. Napakamahal ng pamasahe sa jeep. Minsan pagka ano, hindi ka talaga nila isasakay mga kaanak. Kaya malaking pasasalamat nga namin nung binalik yung terminal ng bus dito sa may Tutuban. Medyo nakaano kami, yun, nilalakad lang namin yun. At least, hindi na kami makabayad ng mahal na pamasahe. At least, sa bus na lang ang ibabayad mo minsan yung sa karga. Kaya lang ako mga kaanak, dinidiskartehan ko din yun, yung para hindi ko na ibayad yung ano ko sa compartment ng bus. Pagdating ko dun sa may ano, bago sumakay ng bus, paghihiwa-hiwalayin ko na yan mga kaanak, <laughs> yung mga pinamili ko. Kasi nakalagay lang yan minsan sa isang malaking, alam mo yung sako bag mga kaanak. O kaya minsan yung plastic na blue. Ganon kasi yung mga plastikan sa Divisoria mga kaanak, yung malalaki eh. Ganon, naka isang lalagay lang doon. Pero pag malapit na ako sumakay sa bus mga kaanak, paghihiwa-hiwalayin ko na yan. <laughs> Yung kaya kong bitbitin mga kaanak. Para pagka pumasok ako doon sa may terminal, hindi ko na isasakay siya sa, pwede ko siyang isakay doon sa compartment na ano, hindi na yung pababayaran. O kaya iaangat ko doon sa taas, doon sa may ano, ilalagay ko na lang sa baba ng upuan ko mga kaanak. Siyempre, pagka ano ka, magtitipid ka. Lalo na minsan nararanasan ko mga kaanak, yung kagustuhan kong maipamili lahat ng pa-order ko. Ang nangyayari mga kaanak, saktong-sakto, pamasahe. <laughs> Bahala na, pamasahe sa tricycle sa amin mga kaanak. Tatawag na lang ako sa amin, pahingi akong pamasahe dyan. Diyos ko, syempre, pagka ganun talaga siguro mga kaanak, pagka business ang nasa isip mo, no? Yung gusto mong ano, maibili lahat ng pa-order mo. Pamasahe lang talaga ititira mo mga kaanak. Diyos ko, naranasan ko yun. <laughs> Ang iniisip ko kasi mga kaanak, syempre sayang, di ba? Sayang ang pinamasahe ko. Mahal pa naman ang pamasahe ng bus. Ano, nasa 200 plus mahigit. Tapos eh, syempre kakain ka pa. Kaya sabi ko sayang. Kaya kung meron lang din, yung meron pa, yung may maibibili pa dun sa budget na naititira mo, talagang ako binibili ko. Halos, kaya nagpapagalitan nga ako sa amin mga kaanak eh.
Kaya lang nga, hindi talaga maganda na gano'n. Eh, paano kung may emergency nangyari, di ba? O, eh, ano pa ilalabas mong pera? Kunyari, may nasiraan ng, ano, nasiraan yung bus, kailangan mo sumakay uli sa susunod na ano, o. Ano nga naman na, hindi nga maganda. Kaya lang, eh, ako talaga ganun, mga kaanak, eh. Ewan ko ba? At ito nga, mga kaanak, nung kinagabihan, Diyos ko, na-stress ako sa mga kaibigan ko na rin. Eh, ba't dito ginawang playground? Napagod ako dyan, mga kaanak, katatawboy. Eh, ba't hindi nauubos? Ewan ko ba't natutunan nila dito, ano, kagabi lang naman, mga kaanak. Ayan yung maliliit na palaka na yan. Diyos ko, pag binuksan mo yung pinto, mga nakaabang <laughs> sila lahat sa'yo, nakatingin sa'yo, gano'n, no? Nakatingin sila lahat. Tapos magtatalunan. Oh, Diyos ko po, Maria Joseph. Kaya sabi ko nga, mga kaanak, sa kwarto kami matulog. Baka mamaya, ano, talunan yan. <laughs> Yun lang muna, mga kaanak. Bye-bye.